Good afternoon, tanghalian. Ito po, ano po ito? Gabi. Pinakulo na po, oh, kasi malambot. Eh, iniwalay na po, ano? Yan. Ito naman po yung kanin. Kanin pa namin kagabi, nirep lang po, ano? Para makain ngayong tanghali. Sinigang na baboy, yan niluto ni Sister Baby. Yan. Sinigang na baboy. Yung ibang baboy dyan, pork chop. Yung iba, pork chop. Yung iba, hindi po. Yan. Yan, ano po. Lahat ng nakita nyo, bigay ng Panginoon Diyos. Sabi po ni Jesus, Mateo six nine. Ama namin Diyos, nasa langit ka, in verse eleven, bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. Kaya Diyos po ang nagbigay. Kaya dapat lang ipagpasalamat natin sa Panginoon bawat ating kinakain sa araw-araw. Amen po ba, kaibigan? Natural, amen. Amen kayo dyan. God bless us all. Brother Manny Bautista po, ang kaibigan nyo kay Jesus. Bye-bye.